Ah, nandito ako ngayon guys sa Barangay Panakol at hinanap ko po si Ate Presi. Ah, siya po yung pinupuntahan ko dito pag ganitong nalalapit po yung Pasko para kumustahin siya at ito nga po medyo lumipat yata ng bahay. Ayusin mo yung <laughs> dapat diretso. Okay. So andun siya oh. Ito yung bahay niya. Tara, punta natin. Ay, Ate Presi! Bakit ang layo-layo niyo na? Wala na kayo doon? Ano nangyari? Sino kasama niyo dyan? Halika, bilisan mo. Huwag kang nahuli. Okay. Ah, kumusta sila eh? Ano, ano na, kumusta ang buhay natin? Okay, dito tayo, dito tayo.
Pape ako.
Ah, sino?
Parang dito
Ah, nakapasyal. Nakala, nakalayo na kayo? Sino nandito? Ate, ate.
Yung kapisa ng asawa ko.
Hello, kuya. Okay. Okay, dito tayo. Ah. Maganda yung pwesto niyo ngayon, ha? Oh, may kasama pang puno ng ano to? Kamat, kamatsili.
Kama.
Okay, tabi-tabi po.
Alam ko to kung Damortis.
Kaya, good afternoon. Uh, tara, dito tayo. So, ito na yung pan ninyo. Bagong bahay.
Bagong lipat.
Bagong lipat. Na, nasaan kaya yung asawa niya? Si Kuya
Pati, kumukuha niyang baka.
Baka. Okay. O, wag magalaw, magalaw yung <laughs> Halika dito. Ah. Kuya, pasyal muna ako dito.
Ah, sige po.
Okay, tara. So, ito na po yung bagong <laughs> bahay ni Ate Presi. Dati kasi nandun sila sa kabila. Ah, kasi, siyempre kapag hindi mo lupa, kung papaalisin ka, talagang alis ka. So, ito yung bago nilang bahay ngayon. Medyo malapit lang naman ang nilipatan nila. Ayan, may kasamang bahay dyan, no? Kanino bahay yan, ate? Ah, Panakol. So, ito yung bahay nila, no? Hello. Mabuti mas okay ngayon yung tirahan nyo. Maayos. Asan yung mga anak niyo, eh?
Na, nandun na, ano, naglalaro.
Okay. Ah.
Sir.
Maliwanag. Ayan, mag-usap muna tayo dito, Ate Presi. Kwentuhan muna tayo dito. Oh, kumusta ang buhay-buhay?
Uh, ganun pa rin, sir.
Ang ganun pa rin?
Oo, walang pagbaba.
<laughs> Hindi, may pagbabago kasi nakalipat na kayo sa bago niyong bahay.
Uh, uh, nakalipat
Ayan. Okay, ah... Uh, ito po si Ate Presi. Ay kayo Ate Presi sa ating YouTube channel. Ayan, lapit ng konti.
Ayan. Uh, galing po ako dun sa kwan, school. Eh ngayon, sabi ko, dito sa kasama ko, pasyal natin dun sa Ate Presi sa ako. Ngayon, di, kailan yun? Nag-text siya na, ayo, di ba kailan yun? Eh, busy din ako nun. Ang dami kong problema. So, sabi, pasyal pa. Ko sa iba kayo pasyal. Ano eh, kwan, kuya eh. Kuya Bade, kumusta?
Ito sir, ani ah.
Ayun po, ay, kwan mo. Ay, si Kuya Bade, iharap mo doon. Ayun. Okay, nag-aalaga ng kanyang hayop. Na baka. Kumusta, kuya? Ah, kumusta bilay tayo eh?
Ano yung sir?
<laughs> Okay, dito, dito. Oh, ayusin mo pagbibideo mo, mamaya. Eh, mali. Ayusin mo, hindi ganyan. Nakatutok ba? Okay na. Wah, hapon na, malamig dito paggabi. Ate Presi.
Oo, malamig sir.
Oh, ngayon, itong bahay na tinatatayuan, kaya pili ka ng bahay niyo, ano to? Lupa ng?
May, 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 na, ano dito, may ari lupa ngayon, ano.
Oh, ngayon,
Sabi nila, dito na lang kayo. Doon kami sana sa may pinsan ng, ano dito, Antibajay.
sabi. Oo.
Dito na, mas maganda dito, sabi nila dyan mainit.
Ah, sa bagay. Oh, pero itong,
Sabi nila, hindi na kayo siguro paalisin dyan sa over naman, buhangin na naman, hindi naman dagat.
ah, kaya lang, itong lupa to may nagmamay-ari.
Hindi.
Uh, pero sinabi na dito, dito kayo titira muna.
Hindi.
Okay, walang problema. Basta yung may-ari naman eh okay sa kanya. Matagal na kayo dito?
Matagal na rin.
Ang ilang buwan na, taon na? Hindi.
Wala pang taon na.
Ano? Sino gumawa ng bahay niyo?
Kami lang kasi, tapos yung asawa, yung isa niya eh.
Ah. Okay.
Sila nagtabi ng, ako binagbag ko na yung mga yero doon ngayon.
Oh, tapos nilipat nyo dito.
Oo.
So ito na yun. So ang ilaw ninyo, wala pa rin. Wala.
Wala pa sir eh. Isa pa lang yung ano.
Hmm. Ano?
Madilim yun.
Madilim. Sino yung nandito na anak ninyo?
Si Jomar, Erika nandun sa Panakol.
Okay.
Oo nga, sila ano din.
Yung mga ibang anak niyo, nasaan sila?
Andiyan sila lahat sa Panakol.
Ay, nandyan sa Panakol.
Naggala-gala, oh.
Oh.
Sabi nila boring daw.
<laughs> Ganito talaga, di ba?
Malayo daw dito.
Ha?
Malayo daw.
Hindi, okay lang naman ang kwan.
Sabi ko, malayo. Mas ang malayo pag ang layo ng lalakarin mo, malapit lang.
Oo. Malapit lang naman. Hindi naman kayo nalalayo sa dati niyong tirahan, di ba? Okay. Ngayon dito, pwede kayo mag-alaga. Ay, baboy sana, ano? Oo. Kasi malayo naman kayo sa kwan, di ba?
Hmm.
Sa daan. Kahit medyo kwan yung amoy ng...
Malayo na sa kapitbahay.
Oo. Magbaboy kayo dito. Wala bang pumapasyal dito sa inyo?
Wala pa.
Wala pa. So guys, eto nga, nagkita kaming muli ni Ate Presi.
Hindi na siya.
Long time no see, Ate Presi. At parang gumanda na ngayon yung kwan ninyo.
Ah.
Itsura nyo. Wala na yung dati.
Wala na yung stress sir. Hindi na nai-stress.
Ano yon? Okay na.
Oh, pero ano pa rin.
So, medyo kwan pa rin. O yun.
Ah, pa rin.
Ano ginagamot nyo eh? Wala, wala na. Okay na.
Wala na. Mayroon sanang gamot ano, Hindi ako na naman.
Ay, oh. Eh, may mga kon dyan, pwedeng pantapal, pwede na rin, di ba? So, ayan. Ah, Paskong Pasko, malapit ng Pasko, Ate Presi. Mayroon bang, mayroon bang kwan dito?
Oo nga sir, ay malapit na eh. Sabi ko, andyan, andyan na si sir, bibigyan ako ng pang, pang, pang Pasko.
Mayroon bang pwedeng <laughs> Ah, ayan.
Sabi ko, panghanda.
Oh, tamang-tama na ba ngayon? twenty-two.
Mm.
Ah, ano, kailan ba yung twenty-five?
Ano na ngayon eh, twenty-four ang ano, di ba? Bis, pas, bispera.
Ah, sige. Ayan. So, bago magpasko, siyempre magmimigay tayo kay Ate Presi. Okay? Ngayon, pinasyalan ko lang kayo ngayon kasi nga gustong makita yung kanyang katayuan ninyo, kung saan kayo nak- nakatira. So, ito na. Okay naman yung lugar nyo, di ba? Mm,
Ganda.
Okay na rin.
tahimik sa gabi.
Oo, oh, tahimik dito.
O, sino ka- kasama nyo dito na natutulog eh? Si Kuya,
Sila, oh, sila Erika.
Erika, tapos Jomar.
Mm, Jumar.
Okay. Yan. Mm. So, okay naman buhay dito. May, may, mahirap pa rin.
Ganun pa rin pag may nag mag-upa, ayan, may, may bibili.
Mm. Ayan. Sino yung, Kuya, yung baka ninyo, alaga ninyo yan?
Iwi, iwi?
Iwi pa?
Mm.
May kasama yan? Wala?
Wala po.
Dapat may baka kayong ano?
Bigyan niyo kami sir ng iwi na yung alaga namin.
Ha? Hmm?
Bigyan mo kami alagaan din namin isa dito.
Baboy sana.
O di maganda kung pwede sir, kung, kung baboy.
Mag-alaga kayo dito. Ano? Maganda dito. Gumawa kayo ng kulungan lang dito.
Kawain lang naman.
Oo, kawayan-kawayan lang.
Ang dali din gumawa.
Pero dapat yun may bubong.
Oo, may bubong.
Siyempre pag maulan, oh, yung uh, baboy, oo, dapat may magbigay kon sa inyo.
Oo, kawawa din. Bakit tayo may guripo naman, walang ina.
Ayan ninyo, kon malay nyo. Oh, bago magpasko, bago magbagong taon, may parating na kuan, di ba? Hindi nyo masabi yan, may biyaya na darating. Okay. Ayan guys. So ito po yung mga tao na ah, kada Pasko po ay pinapasyalan ko sila, si Ate Presi at saka si, eh, si Kuya Buddy.
Kausapin si sir.
Ah, di, di Mark, <laughs> katulog ko lang ba dyan?
Up.
Si Kuya Buddy, oh, mag-hi ka naman Kuya. Ayan. Ba't nakatayo? Nakaupo ka? Okay lang? Tayo ka na lang. So ito nga. Ah, ah, masaya ako at ah, sana Ate Presi sa ba, darating na Pasko, may konting kwan, ah, may, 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 may lalapit na magbibigay, malay nyo, hindi mo makuan yan, kagaya sa akin, oh. Hindi nyo alam, pumunta ako dito, <laughs> hindi niyo alam.
Oo nga.
So ayan guys, ah, sa ngayon, ano ba ngayon, twenty-two, oh, twenty-three, twenty-four, dalawang araw na lang, Pasko na.
Ah,
Oh, may kwan yan, maghanda tayo kahit papano, di ba? Di Mark, dito ka muna, wag mo, <laughs> dito ka muna, mag-focus ka dito kasi ikaw ang videographer ko.
Up.
Ayan, tingnan mo kung madilim. Okay lang, dito makikita dito.
Liwanag.
Okay lang ba kahit hindi mo madilim? Okay lang? So ayan.
Liwanag.
Abangan nyo Ate Presi ah, at salamat at nakapunta uli ako dito.
ah, pa,
Ito nga yung bahay nyo, no?
ah, sir, nasa,
Oh, mas okay na ngayon.
Ano pala, hindi, ganyan pa, pa rin ay.
Mm. Oo. Oh, ito nasisira na to, oh.
Ano nga sir, na,
Kasi pag ito, kuya, pag naarawan palagi ito, talagang kwanto, ah, may na- narasi.
wala, gabay nila.
Oo.
Gabay nila si sir, may siguro yero.
Oo, dapat ko na to, yero. Ano? Kasi kapag ganito, manipis siya, ang bayag niya, na matatanggal din ito. Maglalagas yan. Sa, sa tagal, pa, lalo pag naarawan. Okay. Oh. Okay naman ito. So itong nasa loob nyo,
Yan sir, nalagyan ng mga,
ito. Ah, dinala nyo dito yung kanyo.
oo.
At least medyo maayos. O maluwang siya.
Kaso tumutulo.
Dapat may kon kayo dito yung solar.
Tumu kaya mayroon niyan sir, tumutulo ay.
Ha?
Tumutulo.
Tumutulo yung dati.
Mm-mm.
Ah, okay.
Kaya, ay nilalagyan ng ano, tolda.
O dito, magkon kayo dito ng konti, oh. Kuya Buddy, anong kailangan dito?
Meron sir.
Hero, ano?
Oo.
Kahit manipis lang, ano?
Mm-mm. Manipis lang nga eh.
O sige. So itong problema ni Kuya, itong bahay niya dito. Kasi ito, tingnan mo, oh, nabutas na. Oh, lalo pag naarawan ito palagi, matanggal talaga.
Ano nga sir?
Ano? Oh, wala din.
Doon, mayroon na rin eh.
Ha?
Ano na, butas-butas.
Oh, pag yero siya, kahit manipis lang, ano, Kuya? Pwede. Okay. Mga ilang yero kayang kailangan nyo dito? Oh?
Mga ano na siguro sir.
Hanggang dito sa likod.
Oo, sampu.
Kasi ito, ha?
Oo, mga sampu din sir.
Kahit yung mga maninipis, ano?
Mga sampu. Mm, pag manipis na din.
So guys, sa mga mabuting ma, ah, sa mga mabuti po ang kalooban, ah, nandito po at ah, ah, sige, kailangan po ni Ate Presi ng, alam mo, kahit pan, ah, matulungan po natin kasi nga po, nakikita ko, nakita ko kasi agad ito eh.
Magkape ka ni sir muna. Uy.
Kailangan po niya ng yero, mga sampung piraso.
Mm, o mga sampu lang ganda Mm.
Okay? Kahit maninipis lang, ano. Kasi wala din kwanto, oh, tinan mo.
Mani, matagal naman na yung ano. Ma manipis, ano.
<laughs> Uh, sako lang yan.
Ah,
Oh, so kailangan talaga ng yero, no? Para matapalan yan. Mas okay sana pag kuwan.
oo sir, lalo pag ano, pag umano.
Hmm, pag umulan. Ayan. So ito guys, ah, ako na po ang nagsasalita para kay Ate Presi, ah, sa mga po, sa mga po nanonood sa buong mundo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Panacol, sa San Carlos City, at ito po sa Ate Presi, ah, alam naman niya na pag ganito talagang pina-, pinapasyalan ko siya, at ito nga po yung bagong bahay niya, at ito po yung napansin ko nga, oh. <laughs> Ito. So kailangan po niya ng yero. So siguro yung mga may magandang kalooban po dyan na gusto kong, ah, tulungan ang ating kapatid at, at si Ate Presi at saka si Kuya Buddy. Ah, bukas po ang, diba, ako na po ang kausapin niyo para lang kahit paano matulungan po natin ang katulad nila. Ayan, Ate Presi, huwag kayong mag-alala.
Mm, sir.
Ah, basta, kung lang, ihingi nyo lang sa Panginoon, may darating yan, ano?
Mm, sir.
Ayan guys, so bago tayo umalis, syempre, ang gusto ko dito, pinagkakape ako ni Ate Presi. Ayan.
Opo sir, ka, yun nga magkape sana kaso wala Kape naman.
Ah, sige. Pa, Ah, ang problema walang kape. Di pero bibili tayo ng kape. Hindi pwedeng walang kape. Ayan.
Pwede kahit ano.
Okay, sige. Mamaya uli, guys.